Here we go. Come on. We're here at the Gisgis. Okay, let's go. Ayan, ito na. We're here at the Gisgis. Ayan. Today tour. Let's enjoy this. Ayan. Lakas maka-selfie. Duyan. Try na natin ang duyan.
Okay na, okay na? Nasa van pa. Ang bigat mo din naman.
Okay, pag hindi na tayo ang mga Ba, forward of what is here? You're like flying.
I'm right here.
Ah, you're there. Up here, I'm swimming. I'm swimming. You ask Daddy.
Ang sakit sa paa ng mga bato. Ano, matatalas.
Hey, go your daddy.
Bol, picture mo muna.
Hey, to me, hard.
Bol, picture mo ko.
Ayan.
Ayan. Ang aking model.
Ay, wala. May tayo doon. Gusto ko doon.
Ayan, nag-model. Ayan.
Kaya dinarayo nga po itong lagi dahil sa
<laughs>
marami ka bang work? Ano?
Oh. Model, model na kita, friend ko, ah. Ano, may talent ka na?
Sobrang puti, pwede ka dito. Pero kapag nakulay ka, huwag mo
<laughs> Matibay, oh, matibay.
Pwede na sa bata. Pero sa may isang chocolate. May jowa man o hindi, dito pa rin sa heart dahil nasa tayo rin ng heart. You can enjoy, pwedeng harap, pwede naman sa likod, Jerry, with the matching of size. Meron din silang may pagaling ay, gatas. Ayan. With matching queen na nakikita natin. Ayan, o, diba? Enjoy mo pa yung view. Ayan.
Ayan ang view.
Oh, yan. O, diba?
Ayan.
Ay, nagko-coffee. Pwede naman kasi meron sila dito tindahan daw. Pero hindi natin pa alam, friendly o hindi. Gumagulo. Ayun, meron din sila ngayon. Natatanaw dito yung mga another pa activity.
Ayan, oh, pwede tayo dyan mag-ano, may activities.
Oh, yan.
Ayan, dyan tayo pumunta sa may activities.
Okay, ang next tour natin, syempre, hindi natin magagawa. Bata man o matanda, ay pwede.
Bata man o matanda, may ngipin man o wala, may jowa man o wala, pwede ka dito.
Okay.
Yan.
Sandal siguro tayo yan. O, siguro,
Mamaya, mamaya akyat ako. Diyan.
Mahirap. So, tanggalin natin.
Dapat nakayapak. Pag ikaw hindi naka-close.
Naka-rubber shoes.
O, yan. Sige.
Ayan.
Hindi mo nakakatakot. Ano lang yun eh. Mababa lang yun. Epic na yan.
Lemon. Lemon.
O, ikaw.
Lemon.
Wow, ito na yung sinasabi natin.
Lemon.
Ang version,
Lemon. Lemon. Lemon.
Igigapang.
And struggling kasi nga. Then, ang next process po nito ay kaya natin sa spice. Ayan, yung sandals ko, be. Support mo na rin ako. Ayan, pabalik ko lang dapat ang pagbuka kasi nga yung hagdan nila ay hindi pa.
Patalon kasi dapat patalon, di ba?
Ayan, makikita yung pinagmulan. O yan, itatry naman niya. Sana hindi bumitaw yung mga lubid, ano? Ayan, ito, ano na, pwede na rin pang solo, pwedeng family kasi mag-enjoy naman talaga. Tingnan natin kung kaya niya. Mukhang nangangatog na, umiedad na tayo. Nakakatakot eh? Hindi naman. Tama ako.
Kasi ito na, oh.
Ito nga lang, hindi kita mapipicturean dyan dahil ako nandito sa baba. Dapat may taga-picture din tayo sa taas. Ayun, ayun din yung mga bata. At eto rin si Lemon. Hello! Hello! Ayan, o, di ba? Gitna, Neng! Sayang naman ang pag-akyat mo dyan.
Huwag na nakatakot niyo, hindi naman yan masisira.
Makapal naman.
Masakit sa ano yung...
Asi, look at me!
Parang dito kaya.
O, ayan, pababa na siya.
Video mo, Nita. Nita.